<clears throat> Maayong palis mga kaswelo. Magandang hapon po. Dito po tayo ulit sa ating mga alagang kambing. So si Missus nandun na sa taas, nagpastol na siya. Ako naman dito, uh, inobserbahan ko muna yung tatlong triplets. Tatlong triplets. <clears throat> Kung makakadidi ba sila parehas. So ayan, uh, dumididi naman sila, salitan sila mga kaswelo. So kumakain muna yung kanyang nanay. Ayan, oh, gutom na gutom. Ngayon tinurukan ko sila ng, ayan, may dala-dala tayo ano, ano, Norobet, yung aking ano, multivitamins, yung aking in-inject sa tatlo. Tapos bumili ako ng panibagong, kaya ubos na yung ating D C M. Ito ang ating gamit para naman sa nanay, follow up ko sa nanay. Kasi tatlo yung kanyang dumididi, kawawa siya. Ayan o. <clears throat> Kailangan na agapan din natin or suportaran natin siya. Tingnan ko po kung mga silo kung kailangan, kailangan talagang kunin yung isa. Ay, kukunin namin. Total wala naman kami ng pinadidi na. Ayan. Nahirapan lang kami noon nung dalawang pinadidi namin. Talagang nangangamuti kami uh, sa gatas. Pero tinantinan ko po kung makasurvive sila, maagapan natin or makayanan sa suporta natin sa ano, in-inject natin, mas maganda. Pero kung kinakailangan talagang kunin yung isa, kunin, kukunin ko po mga kaswelo. Uh, inobserbahan ko muna sila dito. Si Missus ando na sa taas. Ayan. Iba kasi ang destinasyon ko ngayon mga kaswelo. Si Missus dito sa mga kambing, ako naman doon sa garden. Na bumili na ako ng tali. Tali doon sa patula. Set mo na set. Ah, tabi tabi. So, i-symbol ko na or i-install ko na yung tali doon sa patula natin para ano na, kasi gumagapang na, mahaba na yung iba. So ngayon na uh, pasensya nga po pala doon sa uh, uh, nagyaya sa akin. Marami nagyaya sa akin ngayon. Uh, hindi ko kayo mapagbigyan talaga, pasensya na, at sa susunod na lang kung makakabakante. Hindi ako obra sa ngayon. Piyesta kasi mga kaswelo doon sa kabilang barangay, doon sa aking doon sa aking kasamahan sa kagawad, in-invite din ako. Hindi ako tayo nakadalo. Hindi obra, hindi pwede talaga, hindi kaya. Kaya pasensya na, maraming ano, hindi lang isa ang nagyaya sa akin. Marami.
Saka na lang muna, pagpaliban ko muna yung piyesta. Dahil uh, marami akong obligasyon din sa bukid. Yan, pasensya na uli. Hindi ako makadalo sa inyong imbitasyon. So susunod na lang, next time na lang. Bawi na lang. Ayan. Dahil maya maya mag-install na ako. Medyo mainit pa dun sa area na yun ngayong oras. At saka yung sitaw na in-harvest namin, ay yung gulay na in-harvest namin ni Mama, ubos na po mga kaswelo. Ano ba yung gamo-gamo na yun eh? Pumapasok sa mata. Oh. Mm. Ayan, yung gulay na, yung gulay namin ubos na. So every other day ako magpitas. Sa makalawa, pitas ulit tayo. Hmm? Pumapasok ka sa mata ha. Nasalitan sila oh. Kanina yung kulay brown or itim ang hindi dimidi. Yung dalawang brown ang nakadidi. Ngayon yung itim naman. Hindi naman, wala namang matamlay. Yan, maliliksi naman sila kahit papano po. Ayan oh. Pang three days na nila. Oo. Yung dalawa naman. <laughs> Nakakatuwa tingnan mga kaswelo. Triplets yung lagi yung kanyang anak. Ayan. Tabayanan ko muna sila bago tayo bumaba doon sa garden. Tapos lipat ko siya si, si tinali ko lang siya. Hindi ko na pinasama doon sa karamihan. Baka mawala yung mga anak niya. Maiwan. Ayan, lipat-lipat na lang siya hanggang sa mabusog. Ayan. Para matingnan din natin. Ito babae siya. Ito nag-iisang babae. Hmm. Yes. Yung Anglo hindi pa nanganak hanggang ngayon. Gutom na gutom yung nanay niya.
Yan, dito tayo mga kaswelo sa kubo. Papunta na tayo sa garden. At ito yung ating i-install. Yun o. Ito sa taas. Sa taas ko ito itali. Tapos meron tayong maliliit dito. Para naman ito sa gapangan. Ayan. Yes. Ay, mahaba na yung aking patula. Nako. Yan ang ating paakyatin mamaya mga kaswelo. Tapos nilagyan ko na yan ng tali ito. Ayan. Meron na yan sa taas. Ngayon, lagyan ko ng tali dito sa baba hanggang doon. Para meron tayong mapagkapitan dito sa patayo. Para mapaakyat na natin maya maya kunti ang ating patula. Tara. Yan, meron na yan. Meron ng tali. Yan.
Ayan, natapos ko na pong lagyan ng gapangan yung apatula. Ayan, nandito kami sa mga kalabaw ng C J at tulungan daw niya ako magpastol. Pastol muna namin yung tatlo namin kalabaw. At back ride daw sa sandali. Namiss na daw niya sumakay ng kalabaw. Ayan, lagyan ko muna ng sakate. Oh, sakate. Makain yung ating triplets maker. Para kahit nasa kulungan siya. Oh! Meron silang, meron siya makain. Hindi sa inyo to. Hmm. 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 Ayan, ipasok ko na mga sulo si triplets maker, yung nanay nila ni Daniel. Para ano na, dahil maka, para makadidi na yung tatlo. At uh, medyo gab-, mag-, magdilim-dilim na. At busog na rin siya, pero nilagyan ko pa ulit ng dahon sa loob ng kulungan niya para makakain siya. Meron siyang makain. Kasi tatlo ang dumididi sa kanya. Yan. Medyo madilim-dilim, ayan yung tatlo. Oh.
Ito may lumabas na na puti dito ah. Be, tingnan nga. Tingin. Malapit na mga anak ito. <clears throat> Diyan na muna kayo ha. No? Meron siyang dahon mga kaswelo. Ha?